Good morning! Ayan. Nandito po ako ngayon sa ilog. Ilog ng Bulacan, ng Norzagaray. Ayan. Maaga, ano oras ba? It's at 7, oras na ba? Ayan. May kasama po ako, isang pamilya. Ayan. Magtatampisaw lang. <laughs> Masarap maligo kasi nakaka-relax. Ito yung mga cottage. Ayan. Madalas kami dito pag umuuwi. Ayan. Ganda. Ayan yung mga cottage. Tara, ligo tayo, mga kalola.